It's never okay na magsabi ng anything negative sa isang kumpanya na pinagtrabahuhan mo. Hindi man yan celebrity or celebrity. Sobrang unprofessional lang parang. Ayun, so guys, today ang pag-uusapan naman namin yung naging comment ni Nikko.
Former ano siya, uh, Showtime uh,
Ayan.
Host.
host at uh, hashtag.
Ukol dun sa nangyaring pagdi-discriminate dun sa isang host dahil sa pangbebeso kamo. Sabi nga ng mga netizen dun sa isa pang search sa
Especially for
Especially for you.
especially for you. Para sa akin, meron kang sariling opinion. Ngayon, okay lang na ilabas mo yun sa public. Kaya lang nakita yung plato sa vlog.
Galit ka ba?
Okay lang na ilabas mo yung sarili mong opinion sa public. Kaya lang, dati ka kasing member ng Showtime.
Oo.
Ngayon, wala ka na doon. And para sa akin, it's never okay na i-bash mo yung dating management na pinagtatrabahuhan mo just because may motor sa labas. Parang ang nagiging dating kasi is bitter ka.
Lahat ng tao entitled sa kanyang sariling opinion. Ngayon, yung sinasabi ko is, from someone nakakilala si Vice at kaklose ni Vice dati, for me, may bearing yung sinasabi ni Nikko.
Oo.
Tsaka yun is based din naman sa own observation.
Oo.
So, for me, okay yun. Tama yung sinabi niya kasi kung sabihin niyang bebeso man lang naman yung lalaki talaga, sabihin na natin talagang gusto niyang bumeso. Pero ang alam naman natin, ang paliwanag kasi ni Axel is parang gusto niya is parang bro code, yung gaganunin lang niya, tapos tatapikin sa balikat.
Oo.
So, sabihin na natin gusto nga bumeso, wala namang masama din.
Basahin na lang din natin. So, ito yung sinabi kasi ni Nikko. Pagpalagay na natin na bebeso talaga yung lalaki. Hindi naman niya intensyon na manyakin sa live yung babae. Ang mali lang niya ay hindi niya alam na need pala muna magpaalam bago bumeso. Naaawa lang ako sa lalaki na may nagawang mali pero hindi niya talaga intensyon. Yun nga yung tinatawag natin na misinterpretation of act. Diba? So, at syempre doon sa babae, na-offend man siya o hindi, siya lang ang makakapagsabi niyan. Sobra lang kasi napahiya yung lalaki na sasabihan pa ng tatadyakan at pwede kasuhan. Again, sa akin lang po ito ha, sabi ni Nikko. Alam ko po kasi pakiramdam ng pinapahiya sa T V at napapower trip based sa experience ko. Which means, na-power trip din siya ni Vice before.
Kung alam niya dati na napapower trip siya at napapahiya siya on live television, why not speak then?
Kasi,
Kasi nandun siya sa show, nawala na siya ngayon, kaya nga bitter siya para sa akin.
parang,
Kasi kung gagawin niya yun noon, yun lang, yun din yung
bago lang siya eh.
Hindi pa rin.
way niya para mawala sa show eh.
Oo.
Kumbaga yung show kasi, yun yung parang bread and butter niya eh. Eh kung magsasalita siya against the management habang nandun siya, yun yung pwede niya ika-S dun sa
Oo. Saka alam natin na malakas itong si Vice sa management.
Pero so dahil ngayon nawala na nga si Nikko, okay lang sa kanyang mag Sabi ng masama tungkol Showtime. Para lang talaga sa akin, it's never okay na magsabi ng anything negative sa isang kumpanya na pinagtrabahuhan mo. Hindi man yan celebrity or celebrity. Sobrang unprofessional lang para sa akin.
Pero siguro, hindi naman din yun yung intention ni Nikko. Parang kasi, Axel wala siyang platform. Si Nikko, kilala na siya kahit paano.
Uh,
So pag nag-voice out siya ng opinion niya, may ma- meron at meron makikinig dun sa kanya.
may impact eh. O siguro tignan nyo na lang dito. Ulit sinabi ni Nikko, for the last time na magsasalita ako tungkol sa nakaraan kong post, unang-una sa lahat, hindi ako nagsisisi na nagsalita ako ng sarili ko saloobin. Hindi ako nagsisisi na ipagtanggol ang ibang tao. Which, uh, which is right.
Yun nga, yung sabi ko na ba,
Oo. Nababasa ko ang mga komento nyo sa akin at gusto nyo mawala, mawalan ako ng trabaho dahil lang sa naglabas ako ng sarili ko saloobin na alam kong posibleng mangyari.
hmm.
So alam niya yung mga consequences na pwedeng mangyari sa kanya, na pwede siya mawalan ng trabaho. Kasi nga ito si Vice, saka si Coco Martin ay magkaibigan, best yan eh. Alam niya yung consequence na maaaring mangyari pero hindi siya natakot na magbigay ng saloobin. Kung ikukwento ko ba pinagdaanan at iniyak ko sa kanila, magbabago ba tingin niyo sa akin? Pero hindi naman yun ang intensyon ko na makuha ang simpatya o makisali lang sa gulo. Naglabas ako ng saloobin ko dahil baka sakali makatulong na may maayos o mabago sa sitwasyon. Kasi ganun man ang pamilya at kaibigan. Tatapikin ka kapag alam mong sumosobra o medyo nagkakamali na. Hindi po ako, hindi po ako naghahanap ng kaaway. Ang uh, pagkakabura ng post ko ay uh, management decision.
Oh, kita mo na.
Uh, management decision. Tunay at bukas sa isip at puso ko ang sinabi ko, payapa ang aking kalooban. Wala siyang pinagsisihan dun sa ginawa niya. Mawalan siya ng trabaho, tanggap niya.
Okay, sige, kampi na rin ako kay Nikko. Dahil naman ako kausap. Hindi, joke lang. Hindi, para sa akin kasi, hindi niya man hinahangad kumuha ng kaaway o ano man, kung ano man yung hangarin niya, makatulong na makaayos. Hindi niya ba naisip na binabash ng mga tao yung Showtime at yung mga host ng Showtime na kapag naglabas siya niyan, lalong magiging cause yun para makapag-bash doon sa mga dati niyang mga naging katrabaho.
Ah, pwede.
Pwede, pero tingin ko hindi naman yun yung intention niya talaga.
Para, para lang sa akin ha, kung may pinagsamahan sila ng mga dati niyang katrabaho, pipiliin niyang mas maging maayos tong si Axel. Ganun ba talaga siya ka-concern dun kay Axel para ayusin natin tong issue na to kahit mapahamak tong mga dati kong kaibigan? Ay, bibigyan ko kayo ng senaryo pang shorts. Kunyari, sikat na tayong tatlo, gumawa tayo ng sarili natin mga YouTube channel, nakita niyo nagkamali ako, binabash ako ng mga tao.
Hmm.
Papanigan niyo bang yung mga tao para matanggal na ako yung, i-cancel na ako? Knowing lahat ng pinagdaanan natin.
Depende sa sitwasyon. Kasi kung kilala kita personally, base sa pagkakakilala ko sa'yo, Hindi ko gagawin yon kasi kilala kita.
Napogi ako.
Bukod doon.
Okay. <laughs>
Pero siguro nagawa yan ni Nikko kasi kilala niya yan na talagang may ano si Vice na mag-power trip.
Di ba parang retaliation yun against Vice? Kasi kahit konti hindi makatulong kay Vice yun eh.
Nangyari.
Kasi kung talagang gusto mong makatulong sa kaibigan mo, kausapin mo siya directly, puntahan mo siya sa bahay na, oy, mali ginawa mo. Hindi yung you'll post in social media na might cause para mawalan ng trabaho yung kaibigan mo.
Eh paano nga kung ang sitwasyon hindi ka pakikinggan ni Vice Ganda kasi nga masyado mataas ang tingin niya sa sarili?
Pero yun nga, same scenario. Gagawin mo rin ba sa akin yung Papa Dudut? Kasi kung ganon, ganon yung ginawa ni Nikko eh.
Uh,
Kumbaga, matagal pinagsamahan nila, na parang tayo, matagal pinagsamahan natin. Pero may chance na matang makancel si Vice dahil galit sa kanya yung mga netizens. So, sasapawan mo pa.
Hmm.
Ganun ba ang gagawin mo sa akin?
for me, kilala kita eh. Hindi ko, hindi, hindi,
Napogi ako?
Bukod din doon.
hindi ko gagawin kasi nga, kilala kita.
Oh, for me, bottom line dyan, may pinaghuhugutan to si Nikko. Kung ano man nangyari sa kanila before, may pinaghuhugutan si Nikko, which I think valid naman.
Yun na nga. Mismo! Yun din yung point ko talaga. May pinaghuhugatan si Nikko. Ah.
Kasi, yun nga, nagawa niyang ilabas yung saloobin niya online.
Sige na nga, bati na ka tayo, Nikko. Sorry na.
Ito na yung pagkakataon para i-release ko yung dati kong kinikimkim na.
Kay Vice?
Oo.
Ikaw?
Hindi ako, si
Naging
Ah, akala
Nico.
kayo?
ko ikaw.
Si Nikko.
Ah, naging kayo ni Nikko?
Hindi!
Ay, ano ba? <laughs> Ang labo na ng usap na to.
Siguro this is a difference on opinion. Doon ako pa rin kampi ka. Showtime.
For me, it's Nikko.
Ako rin.
Ganon? Hmm.
Eh, kasi kung may pinaghuhugutan ka, ibig sabihin, valid yung nararamdaman mo. Kasi kung based from experience, di ba?
Oo.
Ang ano lang naman ni Nikko is, kumbaga, sinishare lang din niya yung personal experience niya na nagkataon is katulad ng nangyari kay Axel.
So hanggang dito na lang ang video namin. Kung nagustuhan niyo yung video namin, meron kaming Facebook, YouTube, TikTok at Instagram. Paki-follow naman.
Comment down ako ano gusto ninyong pag-usapan namin, syempre, uh, current events na gusto ninyong pag-usapan o mga main issues na meron tayo ngayon.
Yeah. Yeah. At syempre, dahil sinabi na nila lahat ng dapat namin sabihin, ako naman ang magpapaalam.
Paalam.
Let's get ready to jump!
The man you call.